Ni-chat ang akong uncle guys kay mag-check up daw mig ref dito sa Bungamar. Nya nagdali-dali sa kog kaon og pamahaw kay syempre trabaho na pod. Og as assistant dapat abtik gyud ta para tuloy-tuloy ang tirada. At syempre pera na. Nagbabalik na naman si Direk Abin, ang pinakamagaling na direktor at editor sa buong balat ng lupa. At hindi basta-bastang editor dahil pang international yung galawan. Oh my goodness. So maano to guys, padung nami sa among padulngan dito sa Bungamar. Kay among check upon tong ref og unsay problema. So karon guys, ki-check up na sa akong uncle og unsay problema. Aron pohon magamit na sa tag-iya. Kay dugay ra daw ning na-standby mga pila na ka semana. Pero ang problema dani dili pa maayo dayon. Kay naa pay mga part nga palitunon og adto pas Tagbilaran adtuon. Pero ang giingon sa tag-iya mokontak ra daw siya pohon.
Na karaoke man ni na.
Mao nag-imo?
Hmm, kare may guba, pero guba pud siya pod abang testingan. Na wa na say ko na. Mo ni nagprotect sa kanang gikan burnout bitaw mo ni mo mo ni mo piti kini siya. Oo. Oh, subat dyan og. Sagara niya ni mo ni nakadiferensya.
Ah, murag mo na silbing kuan ni siya. Mo protection og mo burnout.
Protection na ganang burnout. Overload mo na.
Overload. Hmm. So mao to'y naguba guys ang iyang overload. Og ang gamit anang overload guys is mao na siya protection sa compressor guys or starter ba. Ana moagi ang kuryente una. Og sa English pa guys, an electrical overload of compressor which is a safety device that protects the compressor motor. Mao na siya guys. Char, magmaestro na lang dadani. Bitaw guys. Naay panahon nga maguba ng overload guys or atong compressor. Like for example, mag-burn out niya, mobalik dayon ang kuryente. So ang mahitabo dana, maguba na atong overload or atong compressor guys kay madamay man ang compressor. Dapat kung mag-burn out kani guys, atong ibton ang saksakan sa atong ref para di maapektuhan atong overload or atong compressor ug ang atong pitaka.
May kuryente. Kani jang starting ay guba lagi. Na, lain nagtingog. Ah, ah patay na siya. Ah, sunog-sunog siya. Wala na sa memo. Oh, alis dan din siya.
So ang final problem niya is ang overload ug ang iyang compressor guys. So mao ra to guys. Unta naa moy nasabtan og nahibaw-an sa atong video karon. Og paki-like and share na lang sad para makabalo ang uban. Daghang salamat and God bless.